Hinamon ni Senator Joel Villanueva ang lahat na nag-aakusa sa kanya na maglabas ng ebidensya na magpapatunay na sangkot siya sa maanomalyang flood control project. Aniya, handa siya humarap sa anumang imbestigasyon na isasagawa ng Senado, lalo pat meron din siya mga naihanda na magpapatunay ng lahat ng kanyang nalalaman at di umano'y wala siyang sasantuhin. Giniit din ng senador na malinis ang kanyang konsensya at wala siyang tinatago at lalong hindi niya, niya dudungisan ang karangalan ng kanyang pamilya.
Pinalaki po ako ng magulang ko na naniniwala ako sa langit at impyerno. Pinalaki po ako ng magulang ko na naniniwala ako that when you die here on earth, you will face your Creator and immediately into judgment. Kahit isang bilyong taon, kahit isang trilyong taon, pag ikaw ay nagkasala, pag ikaw ay pinarusahan ng Diyos, wala pong graduation doon. Mister President, my duty has always been to serve our kababayans, lalong-lalo na po ang mga kababayan kong Bulakenyo who suffer from flooding year after year. And that is where my focus remains, Mister President. Mister President, I will not be distracted by lies. And instead, I affirm my commitment to the work that truly matters, serving our people with honesty.